Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!
Si tatanong ko lang po sana about dun sa suspension po sa trabaho. Kung acceptable po ba yung fifteen days as first offense?
Ah, kasi ganito po yan, ano, ang mga kumpanya po ay may kanya-kanya silang rules and regulations. For as long as hindi sila nagva-violate po doon po sa mga umiiral ng batas sa labor code. Eh yung pagpaparusa, ah, kung hindi naman na uh, unreasonable, ano, kagaya ng suspension, kadalasan ah, maaari ka naman talaga masuspinde ng labing limang araw. Eh unang-una, depende rin muna kung bakit ka nasuspinde at kung ano ang ground na ito. At ang pinaka-importanteng tanong, hindi lang yung haba ng suspension, kung makatwiran ba yung pag-i-impose ng suspension. Eh kung yung kung ang suspension ay ginagawa, dalawa kasi ang suspension na ginagawa ng kumpanya eh.
Yes po.
Minsan sinususpindi ka para magkaroon ng mas maayos na investigasyon at para hindi mo magamit yung iyong tungkulin sa opisina para makapang-impluwensya. So maaari nilang gawin yan. Or yung suspension in itself could be a form of penalty imposed against you. Dahil nakita nila may pagkakamali ka at hindi naman ganun kalaki, imbis na ikaw ay tatanggalin sa trabaho, isususpindi ka lamang. So case by case basis po yan. Depende na lamang kung paano po natin yan uh, maipagtatanggol sa korte.
Okay po.
Pero sa bandang huli, dalawa ang bagay na kailangan meron bago ka isuspinde. Kung
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!